Ito na yata yung pinakamalalang traffic na naranasan ko sa tagal ko nang nagmumotor. Hindi namin ine-expect na mula Taytay Rizal hanggang Bulacan yung madadaanan naming traffic. Araw to ng Sabado at ito yung alis namin papuntang Calabasa River sa may Nueva Ecija. Kasama ko dito si Mrs. pati na rin yung mga anak namin. At kasama din namin yung side ng family ni Mrs. Bandang alas 3 to ng hapon at sakto bago kami umalis tsaka naman bumuhos yung malakas na ulan. Maraming hassle bago kami umalis. Isa na tong pagkahulog ng ginagamit kong tripod. Napasama yung bagsak at yung pinaka cellphone holder pa yung naputol. Kaya hindi ko na lang sinama sa pag-alis namin dahil makakasagaba lang. Tinanggap ko na lang ng dahan-dahan tapos nagready na kami ni Mrs. para makaalis na kami. Hindi na rin kami nakapagsuot ng kapote dahil ine-expect namin na yung ulan ay hanggang dito lang. Pero windbreaker naman yung suot ni Mrs. tapos sa akin waterproof naman yung jacket ko dyan. Isang muntikang aberya din habang nagmamaniobra ako nang muntik akong mahulog sa may butas. Mabuti na lang nailipat ko agad yung pako ng mabilisan. At umalis na din kaagad kami. Dito pa lang paglabas namin ng Binangonan ay bumuhos na naman ng malakas na ulan. Nung nakarating kami dito sa SM City Taytay, dito na nagumpisa yung malalang traffic. Akala ko meron lang kaming madadaanan na aksidente. Pero mabuti na lang wala. Sumaglit lang kami ng bili ng burger dahil nagugutom na raw si Mrs. At sinabayan ko na rin ang pagpapagasolina. 280 pesos yung unang kasa ko ng gasolina dito. Nung nakalabas kami sa gasoline station, hindi ko na nakuhaan yung sobrang traffic na nandoon. Pero yung kahabaan nitong Marcos Highway ay punong-puno talaga ng sasakyan. Hanggang makalagpas kami ng Marikina River at bago kami dumating sa may Kalayaan ay inabot kami ng mahigit isang oras. Mabuti dito sa may UP ay maluwag yung kalsada. Kaya nga lang pagkapasok namin dito sa may Commonwealth ay buhol-buhol na naman yung mga sasakyan. Magtatatlong oras na kami sa biyahe nito na hindi pa umaabot sa 20 kilometers yung naitatakbo namin. Kaya nag-decide muna kami ni Mrs. na mag-stop over kahit hindi pa kami masyadong nakakalayo. Ramdam ko rin kasi na medyo pagod na yung motor. After 15 minutes na pagpapahinga, umalis na ulit kami. At kinawayan na naman kami ng buhol-buhol na sasakyan dito sa may Bagong Pag-asa, Quezon City. At mula SM North EDSA hanggang makarating ka ng Valenzuela ay buhol-buhol pa rin yung mga sasakyan. At nang makarating kami dito sa may San Juan, Bulacan, stop over ulit kami para makapagbawas. Dito na kami nakahanap ng comfort room sa may McDo. Kaya nga lang nakakahiya din kung makikiihi na lang kami basta-basta. Kaya umorder na lang kami ng sundae tsaka fries para hindi naman masyadong nakakahiya. Bago kami umalis sa may McDo, nag-check muna ako ng location kung saan kami liliko. Malapit na kasi kami sa may Plaridel Bypass Road. At nung makapasok kami sa Bypass Road, talagang sinulit ko na yung kalsada. Ito yung 20 kilometers na diretsong kalsada lang bago ka makarating ng Nueva Ecija. Pangatlong beses ko nang nakadaan sa kalsada na to. Kaya nga lang nung una tsaka pangalawa kong alis ay hindi ako nakagawa ng video sa mga pinuntahan kong lugar. Paglagpas namin sa 20 kilometers mahigit na kalsada, bumaybay naman kami ng mahigit 25 kilometers na isang mahabang kalsada na naman. Dito nga meron kami nakasabay na oversized vehicle. Hindi namin alam yung dala-dala niya pero parang heavy equipment. Tapos dito sa kalsada na to, nag-stop over din muna kami. Naalala kasi ni Mrs. na meron kami ditong nadaanan ng mga nagtitinda ng balot. Balot sa puti pala yung tinda nila dito. Nagulat nga ako sa una kong nakaing balot dahil wala nga masyadong bato. Kaya nung naramdaman ko na walang bato yung kinakain ko, parang pakiramdam ko nakalamang ko ng konti sa halagang 20 pesos lang. After namin makakain ng balot ay dumiretso na din kami. Hanggang makadaan kami dito sa rebulto ng Red Horse.
Tatlong rebulto na pala to ng Red Horse na nadaanan ko sa iba't ibang parte ng bansa. Nang makalagpas kami sa ilang kilometro ng layo, natanaw na din namin ang arko ng Nueva Ecija. Dito na kami nakapag-stop over ng matagal dahil yung mga kasama namin naipit din sa traffic at kakapasok nga lang nila sa expressway sa may Mindanao Avenue, Quezon City. Almost 2 hours din kami naghintay dito. At nung nakakwentuhan ko nga yung father-in-law ko, sa tagal niya ngang nagmamaneho, ngayon lang siya nakaranas ng ganong klaseng traffic. Unti-unti na lang kami nag-move on sa na-experience namin para makadiretso kami ng mapayapa. At sa aming pagtuloy, nadaanan na namin tong Gapan City. Ito na rin yung pangalawang load ko ng gasolina at nagpagas ako dito ng 250 pesos. Dito sa may bandang Santa Rosa, Soledad, halos wala na kaming makitang sasakyan na kasabay namin. Dito naman sa Cabanatuan City, Bantog Norte, sinalubong kami ng ginagawang kalsada kaya napakaraming lubak ang nadaanan namin. At pagpasok naman namin ng Palayan City ay nagumpisa ng gumanda ang mga kalsada. Alas 12 na pala to ng madaling araw at 9 na oras na kaming bumibiyahe. Yung nakadeclare na haba ng oras na bibiyahin namin sa Google Map ay 4 hours and 35 minutes lang. Kaya nga lang sa traffic na na-experience namin ay inabot kami ng ganito kahabang oras. Nakarating na rin pala kami dito sa Maylaur. Pero mga iilang lubak na nadaanan dito dahil sa ginagawang kalsada. Pero hindi naman ganun kahaba. Dito nagumpisa na ako makaramdam ng sobrang antok. Kaya nga lang dahil malapit na kami ay hindi na kami tumigil para makapagpahinga. Hanggang sa marating na namin tong Gabaldon. Sayang nga at hindi namin to naabutan ng maliwanag. Ganito sana yung maaabutan namin na view kung nadatna namin to ng may araw pa. Nung unang punta ko dito sa lugar na to, ito yung naaalala ko na nakapagpatanggal ng pagod ko. Dito pala sa transient na tutuluyan namin. Part na to ng Gabaldon at ginagawa yung kalsada banda rito. Dito kami napunta sa Reyes Bamboo Resort. Dahil may kasama kami mga bata at kasama rin namin ng mga titas, kaya hindi ako hahanap ngayon ng camping site para makapagtayo ng tent. Okay din naman tong napuntahan namin at komportable yung mga bata. Alas 6 pa lang ng umaga, nagready na kami para makapag-check out. Dahil pupuntahan na namin yung ilog na talagang dinayo namin dito. Ito pala yung Calabasa River sa may Gabaldon, Nueva Ecija. Sa ngayon, hindi pala ako magte-tent pitching. Set up lang ako ng upuan tsaka lamesa sa tabi ng ilog. Kasama ko yung pamilya ko dito kaya gusto kong ma-enjoy yung oras na nandito kaming apat. Kaya kailangan ko lang ng upuan tsaka lamesa para sa kape namin ni Mrs. Sa ngayon, ito talaga yung nagiging sandalan ko. Ito yung nagiging source ng energy ko para makapagpatuloy pa ako sa araw-araw. Ayoko din ipagkait sa sarili ko yung tunay na buhay na dapat natatamasa ng lahat. Hindi man ako naging perpekto pero palagay ko ito yung perpektong lugar para sa akin. Hindi ko pa naman tinatapos yung pakikipaglaban ko sa araw-araw para gumanda yung buhay namin. Time out muna ako sa siksikan at magulong lugar para makakuha ng diamante. Dito na muna ako sa payapa at kung saan kaya kong hanapin ang tamang daanan ng sarili ko. Nakakawala dito ng bugnot. Hindi ko alam kung gaano karami yung namumuong bigat dito sa dibdib ko. Pero pasalamat ko pa rin na sila pa rin yung kasama ko. At hindi ako iniwan sa oras na naging alanganin na yung pagkakataon. Masyado na bang madrama? Sige, kwento ko na lang sa inyo kung ano yung mga nangyari sa amin dito. Sobrang na-enjoy namin dito buong pamilya. Yung lamig ng tubig dito, convincing. Hindi siya yung tubig na nakakainis, yung tipong ayaw mo ng liguan. Kahit yung mga kasama namin titas, nag-enjoy din sa paliligo. Medyo malakas din yung agos dito. Nakakatangay kaya kailangan kontrolado mo yung galaw mo. Sa lamig ng ilog, tanging mainit na tsokolate lang ang naging panlaban ko dito. Nag-rent din pala kami ng 4x4 na Nagkakahalaga ng 400 pesos, 30 minutes na yun. Na-enjoy din naman ng mga bata yung pagsakay namin dito kaya worth it yung binayad namin. After namin sa Calabasa River, nag-side trip muna kami sa Dingalan. Hindi ko mapaliwanag yung nararamdaman ko habang pinagmamasdan ko yung bundok. Kahit saan ka man tumingin, kaliwa, kanan at harapan, berdeng-berde yung bawat bundok. Itong mga bundok na to ay parte pa rin ng Sierra Madre na sumasalag sa bawat bagyo na napupunta sa Luzon. Sa pagbiyahe namin papuntang Dingalan, nadaanan pa namin tong suman na tupig. Titikman lang sana muna namin kaso lang wala pala silang tinitinda na tingi. Nakabundle pala sa halagang 100. Pero hindi na masama kasi nung natikman ko naman, talagang napaulit ako kasi masarap. Nakatatlong pirasong kain nga ako ng mga oras na yan. At muntik ko pang hindi matigilan. Matapos namin kumain, dumiretso na rin kami sa pagbibiyahe. Ilang kilometro na lang din naman mula Gabaldon hanggang Dingalan. Kaya talagang sinulit na namin yung pagpunta rito. Pangalawang balik ko na pala dito sa lugar na to. Kaya nagulat ako pagpasok namin sa Dingalan ay may naniningil ng insurance fee. Dati kasi walang ganito. Protection to para kung sakaling na aksidente ka sa loob ay may posibilidad na may makuha ka sa lugar nila. Sa pag-side trip namin dito ay nandito din pala si Kuya Onad. Isang lehitimong biyahero to na kapatid ni Mrs. Kaya pupuntahan na rin namin. Kaya kung nangangailangan kayo sa out of town nyo na marerentahang sasakyan, pwede kayo mag-message sa kanya at ito yung Facebook account niya. Kabisado niyan lahat ng kalsada sa Luzon. Maganda rin dito sa Dingalan. Tatawid ka nga lang ng dagat para marating mo yung Batanes of the East. Sayang nga at wala na kaming oras kaya diniretso na namin yung biyahe. Sa Tanawan Falls nga pala ang punta namin nito. Pumunta rin kami dito nung nakaraang punta namin dito sa Dingalan. Kaya nga lang sobrang dami nang nagbago. Itong dinadaanan namin kalsada, rough road to dati, na ngayon inayos na at naging pribado. Dati yung na-encounter namin na bayad is 20 pesos lang para sa falls. Ngayon hindi ka na pwedeng dumiretso hanggang taas. Kailangan mong iwan yung sasakyan mo dito at magbayad ng parking fee. At kung kaya mong lakarin, lalakarin mo na lang papuntang taas. Pero kami, sumakay kami ng tricycle sa halagang 30 pesos per head. Bago kami sumakay ng tricycle, nakita namin yung delicacy dito. Tong one day old na kapag kakakain ka nito sa Metro Manila ay matatagpuan mo lang sa mga terminal ng sasakyan. Matapos namin kumain ay sumakay na din kami ng tricycle pataas. At pagdating dito sa taas ay meron kang lalakarin pababa na pagkalayo-layo na noon ay wala naman. Pero dahil nga meron tayong pupuntahang magandang spot sa baba, ay automatic worth it pa rin tong paglalakad na to. Matapos ang 10 minuto namin paglalakad ay nakita na rin namin ang Tanawan Falls. Pagdating dito gusto ko nga sanang tumalon kaso sabi ng tour guide na isa ay malakas daw yung current ng tubig. Kaya naglublob na lang ako dito. Yung lamig ng tubig dito doble kumpara dun sa ilog na niliguan namin kanina. Pero sobrang na-enjoy ng katawan ko. Malinaw din yung tubig dito at wala din ako nakitang kahit anong kalat. Matapos kami sa falls ay nilakad na lang namin pababa para matanggal din yung lamig sa katawan namin. Panibagong solid na experience na naman ang naiwan sa isip ko. Nakasama ang pamilya. Sabay-sabay naming natamasa ang tunay na regalo ng Panginoon. Kapag may pagkakataon ulit, hindi hindi ko ipagkakait sa inyo na matamasa muli ang tunay na presensya ng buhay.